Historikong hakbang sa lunas sa kanser. Ang England ang kauna-unahang bansa sa Europa na nag-alok ng immunotherapy injections para sa mga pasyenteng may cancer. Ito ay isang makabagong paraan na gumagamit ng sariling immune system ng katawan para labanan at sirain ang mga cancer cells, nagbibigay ng bagong pag-asa sa mga pasyente. Paano naiiba ang immunotherapy? Hindi ito tulad ng chemotherapy o radiation na umaatake sa lahat ng mabilis dumaming cells. Pinapalakas nito ang natural na kakayahan ng immune system para kilalanin at patayin ang mismong cancer cells. Dahil mas targeted, mas kaunti ang side effects at mas maganda ang kinalabasan para sa mga may malubha o mahirap gamutin na cancer. Mga resulta sa unang pag-aaral: pagliit ng tumor sa ilang pasyente, mas mahabang buhay at mas magandang kalidad ng pamuhay. Pwedeng isabay sa ibang gamutan para mas maging epektibo. Sa pamamagitan ng hakbang na ito, nagtakda ang England ng bagong pamantayan sa pangangalaga laban sa kanser. Maraming bansa sa Europa ang nakatingin ngayon dito at posible itong maging daan para sa mas malawak na paggamit ng immunotherapy. Mas malawak na kahulugan. Ipinapakita ng immunotherapy ang bagong direksyon ng precision medicine, kung saan ang gamutan ay nakabatay sa natatanging katangian ng bawat pasyente. Maaring baguhin nito ang hinaharap ng paggamot sa kanser at magbigay ng mas mataas na tsansa ng kaligtasan at mas maayos na kalidad ng buhay. Para sa mga pasyente, pamilya at doktor, ito ay isang sagisag ng pag-asa, patunay ng kapangyarihan ng agham at inobasyon sa laban kontra kanser.